Lagi mo bang naririnig yung salitang shell sa Linux? Ito ay interface ng isang tao papunta sa Linux na computer. Ito ang example ng mga command line shells. There is the POSIX compliant S H shell. Nag-start ito sa implementation na slash bin slash sh at tinawag na Bourne shell. From there ay nagkaroon na ng different families. Isa na ang slash bin slash bash or known as Bourne Again shell. Ang Bourne shell ay ang original Unix shell at ang Bourne Again shell naman ang naging enhanced version nito na widely used na ngayon across Linux distributions. Some other shells ay ang C shell sa slash bin slash C S H, Korn shell sa slash bin slash K S H, at Z shell sa slash bin slash Z S H. Meron nga pala akong video series para sa topic na to at marami pang iba na mapapanood mo ng libre. See the link sa description ng video na to para makapag-umpisa ka na. Kaya ano pang inaantay mo? Tara na!